ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.
Natin mula sa bahagi ng Albay ang sitwasyon po sa Bicol Memorial Park Cemetery sa Legazpi. Detalye mula kay Radyo Manleo Barceliano.
RMN Live Report.
Bantay sarado na ng Philippine National Police at mga miyembro ng Barangay Tanod ang Bicol Memorial Park kung saan dito nailibing ang mga dating serbidor ng lungsod ng Legazpi at Old Albay District ng lalawigan. Sa kasalukuyan ay dumadagsala ang anyay daan-daan at inaasahan ng PNP na ito'y mamaya ay dodoble at maaaring libo-libo na ang siyang dadagsa. Mahigpit na pinagbabawal ang pagdala ng patalim, ganon din at iba't ibang inumin na anyay maaaring paggamula ng kaguluhan. Tiniyak naman ngayon ni Police Lieutenant Colonel Tapil, ang Chief of Police sa Legazpi City, na hindi makakalusot ang anuman ipapalusot nitong mga bibisita sa mga puntod na una nang naulila ng kanilang mga mahal sa buhay. Kasama mo sa RMN Legazpi, Albay, Bicol Region, para sa ALAALA 2025, Radyo Man Leo Barceliano, TatakRMN.
ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.